Kwentong kababalaghan natin ngayon ay nangyari mismo sa University of the Visayas sa Toledo City na tila ba daw isa itong tiyanak na nangyari at nakita mismo sa isang estudyante doon sa paaralan, at hindi lang daw ito pang isang beses na nangyari, kundi marami na. Ngunit laking gulat at tila ikinumpirma na ito ay tiyanak dahil mga footprints ay naiwan doon sa loob ng classroom sa mga chairs at lalong-lalo na nasa mga footprints na makikita sa pisara o blackboard. Isa itong signal o sign na ito ay bata dahil yung size ng footprint doon sa pisara at sa mga chair sa loob ng paaralan ay tila maliliit. At isang question natin kung bakit hindi ito isang kababalaghan, at pwede natin ikumpirma ito na ito ay kababalaghan dahil paano makakalakad yung tao o bata doon sa pisara. Eh yung porma ng pisara ay ganun. Paano makalakad yung tao, di ba? So parang itong nag-viral. Nag-viral po ito yung balitang ito. Yung iba naman ay hindi naniniwala. Makikita sa comment sections lahat ng mga comments ng mga taong hindi naniniwala at natatawa. Pero marami din talaga ang naniniwala na bakit may mga footprints talaga ng bata. Kaya sabi nila ito daw ay isang tiyanak. Dahil naman po, paano nga makakalakad yung tao, yung bata, doon sa pisara? At yun sa nakikita natin yung tiyanak ay isang bata. At yung galawan po ng tiyanak ay pagalaw-galaw at kahit saan, kahit ano pang porma yan, kaya niyang akyatin. May mga ebidensya naman ang mga guro dahil po yung mga estudyante nila ay nag-send po ng pictures at sabi nga yun na ito po yung nangyari, ito po yung picture na na-send ng aking estudyante kaninang umaga. Yun po yung nakita nila mismo. And then, ayun nga, marami talaga yung naniniwala at nakakita mismo sa nangyari doon sa University of the Visayas, doon sa Toledo. Pero marami nga, ayun nga, ang hindi naniniwala. Pero nasa atin pa rin po kung naniniwala tayo. Hindi man tayo maniniwala, pero kapag atin itong makita at ating isipin kung bakit talaga may gantong kaliit na mga footprints. Hindi nga, kung ating ikumpara, di ba, yung mga estudyante hindi ganyan kaliit yung mga footprints. O kung kamay man yan na, ayun, fake-fake lang yan, pero hindi naman kamay yung forma kasi kapag kamay, pwedeng-pwede kasi pwede naman maganyan yung pisara o yung mga chairs na may mga alikabok. Pero kapag paa, bakit? Imposible naman kung gaganunin yung tao, eh, ang laki-laki nga ng paa natin. At ang size na yun po ay bata. Kaya posible talaga. At hindi din naman natin po Maidi-deny na yung mga paaralan, hindi lang po sa sinasabi ko ngayon na sa University of the Visayas, kundi marami talaga, lalong-lalo na sa mga paaralan ng mga pambata, yung mga publikong paaralan, yung sa elementary, marami talaga yung mga kababalaghan na nangyayari sa loob mismo ng paaralan. Kaya hindi po ito questionable or hindi na ito bago sa atin na may mga ganitong mga pangyayari na nagaganap sa loob ng mga campuses or ng institution. Kasi karamihan, yan talaga yung puntarya nilang tirahan dahil yung mga paaralan ay karaniwang may mga matatayog na kahoy na pwede nilang pagtataguan at the same time, pwede nila ito gawing tirahan dahil peaceful ang lugar eh. At the same time, malinis at saka peaceful, mapayapa dahil nga sa mga matatayog na kahoy na nakasurround sa mismong paaralan. And then later on, may mga paaralan na kahit wala namang mga kahoy na matatayog, old na rin po yung ang mga infrastructures, yung mga buildings ay luma na at marami na rin yung mga nagaganap na pangyayari nung sinauna pa na hanggang ngayon mga buildings na yan ay buhay pa. Yung mga ganyan, yung mga old na mga buildings naman ay posible naman talaga na matitirahan ng ibang elemento. Kaya sa pangyayaring ito, posible talaga na isa itong kwentong kababalaghan. Kung naniniwala kayo, i-comment nyo lang. Kapag hindi kayo naniniwala, i-comment nyo lang din. Kasi po, it's a matter of exchange of information and views and opinions. Kung sumang-ayon ka, nirespeto kita. At kapag hindi ka sumasang-ayon na tingin mo fake-fake lang ito, nirerespeto ko rin po yan. Ang sa akin lang ay ginawa ko ay i-share na naman sa inyo kung ano yung mga kumalat na kwentong kababalaghan para malalaman nyo rin. Ito po si Jhon Lloyd Diamada ang nagbibigay sa inyo ng iba't ibang kwento. Kaya subscribe for more, more videos.